25 sentimo na hard to find at pwedeng bilhin sa halagang 600 hanggang 1,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Ayan po. Kung makikita nyo po yan, mga kalakwatserong Noypi, hawak ko po ang 25 sentimo NGC coin at pwede nga po itong bilhin sa halagang 600 hanggang 1,000 pesos. Lalong lalo na po kung mga brilliant condition, brilliant uncirculated. Yan po ay bibili natin sa halagang 1,000 pesos. Yan po. Tingnan nyo lamang pong maigi ang aking hinahanap. Ang aking pong binibili na taon ay yung year 2017 sa ganitong 25 sentimo NGC coin. Pwede nga pong bilhin sa halagang 1,000 pesos. Baka po makakita kayo ng mga ganitong klaseng 25 sentimo NGC coin na year 2017, mga kalakwatserong Noypi. Ito nga po ay bibili natin sa halagang 1,000 pesos. Yan po. Kung titingnan nyo pong maigi, ito po ay hindi na pinapansin ng ating mga pag binayad natin sa ating sa tindahan, pag isinukli, hindi na po ito pinapansin. Pero kung iisipin nyo po, ito po ay may halaga pa. Lalong lalo na yung year 2017. Okay po. Sana po ay makakita kayo ng mga ganitong klaseng 25 sentimo. At bibilhin ko po yan sa inyo. Marami pong salamat. Kitang kita nyo naman kung gaano kaganda tong 5 peso coin na ito. At pwedeng bilhin sa halagang 1,500. Baka po meron kayong mga ganitong klaseng 5 peso coin na year 2006. Ito po ay bibilhin sa inyo sa halagang 1,500. Basta nga po tugma sa aking hinahanap. Ayan po, mga kalakwatserong Noypi. Year 2006 po ang binibili sa 5 peso BSP series. Kung makakita kayo ng mga ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo. At bibilhin ko po sa inyo sa halagang 1,500. Ayan po. Check nyo pong maigi ang mga hawak nyong 5 peso BSP series. Basta po yung kulay dilaw. Hindi po yung mga kulay silver, mga kalakwatserong Noypi. At ang taon po ay year 2006. At pwede nga pong bilhin sa inyo sa halagang 1,500. Yan po.
Check nyo pong maigi yan mga kalakwatserong Noypi. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng barya. Marami pong salamat. 20 peso coin na pwedeng bilhin sa halagang 2,000 pesos. Baka po makakita kayo ng mga 20 peso coin na brilliant condition na year 2019 upper mint mark. Yan po ay bibilhin sa inyo sa halagang 2,000 pesos. Basta po yung year 2019 upper mint mark mga kalakwatserong Noypi. Ayan po, kitang kita nyo po kung gaano kaganda yung ating nabili. Nakalagay pa sa isang lagayan mga kalakwatserong Noypi. Ayan po. Kung makakita po kayo ng mga ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo sa ating FB page. At ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Yung mga ganitong klaseng kaganda po, mga year 2019 upper mint mark. Yung mint mark po ay naandito sa bandang balikat niya, dito sa may ibaba ng kanyang letter P, sa baba ng letter P. Ayan, tingnan niyo po kung gaano kaganda yan. Kumikinang at parang may guhit sa gitna. Oh. Ayan, pag ginanyan nyo, kumikinang siya kung gaano kaganda. Basta year 2019, bibilhin ko sa halagang 2,000 pesos. Marami pong salamat.